Good morning! Good morning! Tuesday, guys. January twenty-eight. Sa lahat ng mga may birthday ngayon, happy happy birthday! Dito naman tayo sa kusina, ang inyong plain housewife. Welcome back to our channel, guys. Ito, magluluto ako ng ginisang sayote. Sayote na naman. Ay! Ouch.
Good morning. Tayo magkape.
Lagay ko.
Nak.
Try.
Oras na.
Tayo ng baon ng mga ano natin, amo. Mga amo natin. Ang palang blood. Yan. Yan na, guys. Baon ng mga aking mga amo.
Mama.
Ay.
Bye.
Anong good night?
Bye-bye.
Bye.
Mama.
Ingat, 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 ingat. Antibiotic. Para sa akin ano to. Antibiotic na ako ni E N T. Tapos meron pa yung para dito.
Ma, pera mo ko ng ano.
Ah.
Ayan.
No?
Blush, blush po.
Ano ka na?
Meron na. Pero isa lang.
Oh. Blush on. Ano ba ito?
Guys.
Wala na mga laman, lagay pa dito. Nalimutan ko na yung gamot ko. First time. <clears throat> This is not. Ay, tanggalin mo yung ibang ano mo. Tanggalin mo yung ibang tubig mo na saan.
Sa bag ko pa.
Hey, bye.
Bye-bye lang.
Bye, bye guys.
Bye-bye, guys! Nag-aral na ako na mabuti.
<laughs> Ay, nag-aaral na siya mabuti. So guys, maliligo muna ako bago ako maglinis ng bahay. Tapos, i-charge ko muna itong cellphone ko. Kasi malolobat na. Nag-warning na twenty percent. <clears throat> Hey guys, welcome back to our video. Tapos na ako maligo guys. Medyo natuyo-tuyo na nga yan kasi naglaba pa ako ng mga underwear. So, maglinis guys. Ayan. At, uh, ito tayo dito. Ilinis ko yan guys. Pinunasan. At, syempre nalikabukan. Hmm. Ayan guys. Parang sarap matulog. Tapos ko lang kumain ng saging saba. Kakabusog talaga yan guys. So guys, luto tayo ng gulaman. <clears throat> Sabi niya dito, put in seven cups of top powder. Ay. So yan guys, post natin dito at yung jelly. Ilagay na natin yung seven cups ng one, ay, two, three, four, five, six. Gawin ko lang six guys. Gawin ko lang six kasi medyo malaki to. Then, Hmm. Tinikman ko lang guys kung asukal ba talaga o asin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, anim na cups, anim na kutsara. Lagyan pala natin guys ng, ng vanilla essence. Kunti lang. Kunting patak lang. Ayan guys, tumatuyo na siya oh. Tuyo na aking yan. Nakapitong cups ako ng twelve ounce sa isang sachet ng gulaman. Mga mahal ko sa buhay. Ayan.
Hi!
Mustasa.
Hello.
Okay lang po.
Ito, sinisipon.
Sinisipon. Ako namamaos. Ano, sinisipon daw siya. Kain ka, nak. Ako na muna kain ng lamig. Tingin mo akong gamot eh.
Ano ba tinapay ito? Durog-durog.
Hey guys, galing kami sa church guys. Meron kaming pulong, tapos panata. Tapos ayan, dito na kami sa bahay. At ayan, ang bata. At ito na, yung ginawa ko kanina na buko pandan.
Nakuwait ko ito.
Husgahan na yan. Ako nang husga sa aking ginawang, ano, ah, uh, tawag yan, aking ginawang buko pandan. Ano ko lang ito nilagay ng mga magpa five. Lagay ko sa freezer. Ang lamig. <coughs> Ay.
Meron naman palang paraan, ginanito ko na oh. Ayan, ito na yung buko pandan, guys. Ready na for tomorrow. Ano, ang sarap. Sarap. Eh, nila, nila, minamamalat ako tapos ngayon na naman ako. Malamig na naman. Mm-hmm. Ang sarap, guys. Sobra. For only twenty-five pesos. Mm. So, yan, guys. End ko na itong video na to. Ngayon lang ako makakapag-upload. Just in case na hindi ma-full storage to. I-upload ko agad this night para meron na tayong mapanood. Thanks for watching, guys. Thanks for the support. Bye!